Ako naghintay?
Almost one hour.
Saan ka galing?
Sa bahay po.
Bahay lang, na late ka pa? Sa Batang Quiapo nalilate ka din? Talaga? O ba't dito late ka?
Si kuya kasi nag, ano kanina, nag-C C R.
Ano?
Ah! Sorry, promise, hindi na mauulit.
Hindi ka na nga, hindi, na, hindi ka na din mauulit dito. Kasi ayaw ko nalilate eh. Tapos late-late kayo. Kasi nadama yung kuya mo. Totoo ba? Bakit hindi ka nag-ano na maaga? Alam niyo ba yung call time niyo dito?
Opo, ready na, na po kami.
So siya ang hinintay niyo.
Hindi, nakita mo ako, girl. Di ba, three pa lang, okay na.
Hindi, so late ka nga. So attitude siya, ganun.
Ma dito lang.
Eh, ba't dito attitude ka sa akin? Hmm. Ba't ka na late? Pinaghintay mo. Alam mo, walang nagpapahintay sa akin dito.